ย่างลัดทุ่งมาหากำฟากนาข่อยพุ้นละเด้อ แม้นงานแต่งพุ้นเลอ คิดว่างานบุญแจก
Tama na
Uy, may notebook ko.
Tandaan ka ba?
Ay! Ano ba?
Hawakan mo siya.
Na ito na guys, maliligo sila sa ano.
Mababasa din yan, be. Dito na lang. Bababa, bababa.
Mamaya na pa, Gab. Ay, di na si Ate Myren. Damo na kamo kay
Ay, akyat ako.
Tama na to.
Uy, may notebook ko. Bibidyoan ko nga daw eh. Uwi na daw.
Oh, dandahan, nagdala ka pa kasi to. Wag. Mababasa yan dun, Le. Ay, hindi pala.
Bilis.
Dali lang bala.
Ay, oh.
Isa-isa lang, Gab.
Maligo kami kahit malang lugoy na to si Jacob, oh.
Mapud ako na mapud.
Ako muna.
Bilis! Masunod na. Wait lang.
May ato.
Ulan. May ato.
No, Jacob.
Ah.
Ligo ka, Cob.
Ah. Lamig, no? Ay, sa'yo eh. Ay, ligo na si Gab, oh. Wala na, loob.
Wala na.
Guys, naglipat muna ng ano, ng
Isama natin si Jacob.
Bawal.
Bawal. Buti nilinis ko kahapon. Oo, mabasa, mabasa yung ano, mabasa yung cellphone.
Ay. Ay,
Kita yung SM, ano yung SM mo? Taas.
Ayun, oh.
Solar, oh. Yun! Yan! Daon!
Ay, huwag kayo umihi dyan ha. Lumabas yan pag...
<laughs> Nalunod, nalunod sa swimming pool.
Ay, huwag kayo ihi dyan ha. Dito kayo umihi sa loob. Maya, umihi ka dyan ka ba? Di na kayo mag-swimming. Bibinyag ka na siga. Bibinyag ka.
Bibinyag ka, paano binyag, paano binyag?
Kunyari, bibinyagan ka.
Bibinyagan.
Ay, nalunod.
Tatlong beses yun, tatlong ano yun, tatlong ganun-ganon.
Tatlo pala yung kami sa pa.
Tatlo isa pa.
Ay!
Eh, ayaw!
Na!
Eh, oh, eh, cellphone, nabasa.
Malamig, pre.
Nasaan na yung cellphone?
Malamig. Ayun na.
Ay. Ayun, Paolo.
<laughs> Binunyagan,
Wow.
Sabi yan,
Mamaya may ka dyan. Kita na. Oo, yung anong bibig mo. Ay, di. Di.
May ano to?
Wala. Gusto mo palagyan ko? Oo.
Oo, biglang ano ba? Ba, asa.
Madaluma!
Mainit. Ang sarap.
Mainit, pre. Iba yun sa ulan.
Oo. Oh?
Daluma na!
Parang ano, hot saka cold water.
Daluma!
Ay, hindi. <laughs> Ito yung hot and cold.
Mag-hot water muna ako, guys. Sabihin niyo pa.
Mag-hot water muna ako.
Ay.
Hindi kami ah!
Kasi malamig. Uy.
<laughs>
Ay, ako naman.
<laughs> Aray ko, be! Ano yan, halaman?
Ano yan, nalaman? Parang carwas ah.
Motor pa! Ate na.
Ate mo,
Hoy! May mabasa.
hindi kasi ganun na.
Oo, ganyan yan, oh. Oo.
Ano ba? Naliligo eh!
<laughs> Eh, pinapaligo ka nga, ambal mo maliligo.
Hoy, diligan mo yung mga dami!
Hindi mo yun, oh.
Uy, ako!
Ay, wag yung kuryente yan dun, be.
Wag kuryente, baka may makuryente lang natin. <laughs>
Teka, teka. Ay! Ano ba kasi?
Ano ba kasi?
Kita yung puwet, kita yung puwet.
Okay, racing. Akin si Kat. Hindi, gaganon lang. Dito, dito, dito. Sigaw sa'yo. Hindi ka na. Ay, ano ba? Ay, yung mag-aaway sila.
Baka lumagpas kayo, ah. <laughs> Ano kasi?